Gawing service ng
Service.
Ayan, ito ang Altos ni Miss Bel.
Regal to.
Ang kasya lang dito, tatlo.
Nakita? Oo.
Bilangin nyo kung ilan kami.
Nakita nyo?
Oh. Isa, dalawa, kami pa.
Oh, ayan pa sa likod.
Tatlo. Yan. Si Miss.
Si Lendel, Noel.
Tapos, ang pinakamabilis nito is 100 kph.
Ayan, yung dalawa.
Yung 100 kph niya, sagad-sagad na, ayan, parang 3 kph lang.
Ayan, yung dalawang OJT tong tuwa. Ayan o.
Kasi,
Yee!
May gamit pa sa likod, ha?
Grabe.
para-paraan nga naman.
Oh, ayan o. Oh. Sabi ng makina.
Oh, tignan mo.
Ito motor.
Ayan o. Oh.
Ayan o, nakikita nyo, mas mabilis pa yung motor.
Grabe.
Ay, nagradyo ka pa, ha? Eh.
Pupunta naman kasi si Mama.
Gano'ng kabilis yan?
Yan. Oh.
Sige, hataw mo nga, hataw mo nga.
Oh. Gumaganon talaga sa bigat eh.
Papanik ba tayo? Bakit parang nahirap na hirap?
Kaya nga eh.
Ah, masabi mo, Miss Bel, na ikaw ang yung pangatlong dragon.
Wala. <laughs>
Miss Bel!
Siya ang ano?
Eh.
Pangatlong dragon. Miss Bel! Ano masasabi mo?
Unggoy ka.
Si Kuya Rex.
Kalalabas lang sa lagawaan nito. Baka papasok ulit bukas.
Si Kuya Rex, Dragon Ball Z.
Z.
Naghintay naman yung JT dun eh. Walang taxi!
No!
Ang lakas ng bagyong Juan. Grabe.
Uy, nandun kita yung hangin. Yeah.
Ayun, may mga taxi. Kaya lang parang ayaw. Halika, halika. Hawak ka. I can manage.
I won't be always.
Go, let's go. Huminto na yung hangin. <laughs> Lakas! Ay, nanalo pa nahulog. Yan, humina na. Humina na. Kaya lang, taxi naman. Humina na, wala.
No.
Eh, wala pa to. Hindi pa rito yung bagyo, di ba? Nawala na yung ulan. Hangin na lang.
Buti na lang di ka pa uwi ngayon, no?
Ha?
Buti na lang di ka pa uwi.
Yes.
Ayan.
Eh, hindi pa ako sigurado kung gaano kaayos ang biyahe bukas.
Saan ba kayo? Malayo?
Sa bahay lang.
Yung malayo?
Sila sa mansyon?
Mamanika?
Oo, Mama Nika.
Ah, mamanika.
Ayan na, naglalabasan na yung mga tao. Uwi ka na?
Kain muna.
Ha?
Kain.
Kakain, umabagyo. Sa bahay ka na ninyo kumain. Ayan, parahin mo, taxi. Ayan, parahin mo, parahin mo.
Lord, Green Bell Spike.
Ayaw niya? Umbeli.
Puta, kaliwang itlog ko na yata kinukuha.
<laughs> Kuyukot.
Kuyukot na yan.
Diyan. Yes! Ilan ba clapper?
Siya.
Siya lang mag-isa.
Hindi, dalawa sila.
Sino?
Kailangan natin mag-wide ng konti para lang mamaya. Pare, hagis mo, huwag masyadong palobong ganun ha. Ah.